Pero may time ba, sir, na kayo magkakapatid parang nanghina kayo or parang gusto niyo na mag-give up?
Yes po. Unang-una po, so nabanggit ko po kanina na number one supporter po namin or supportive po yung mga parents namin. Pero nung time na nakita nila na nahihirapan kami, lalo na ako since ako po yung nandun, tapos yung mga kapatid ko may work lang para may pang-support dun sa mga bills. Since ayun po, tuloy-tuloy yun. So sabi nila, ubusin nyo na lang yung kung anong meron kayo, tapos umuwi na lang kayo sa province. So which is masakit siya, pero may point din naman sila kasi ayaw din po nila siguro makita kaming nahihirapan talaga.
Oo.
So sabi ko naman, nasimulan na to, nandito na eh. Ito yung pangarap namin na andito na eh. So siguro kulang na lang siguro ng konting push. So ginawa ko, nag-ikot ako sa mga tindahan since may mga sari-sari store kami. Nag-ikot-ikot ako kung magkano sa pricing nila sa mga grocery store. Ayun, doon ko nakita na hindi pala dapat gano'n. Nakita ko kung paano yung tamang sa pricing, kung paano makikipagkompetensya sa mga katabi para bumenta ka din. So, doon po kahit papaano, nakakatulong siya.
May marketing skills ka na.
Yes po. Since, ayun nga po, wala po talaga kaming backgrounds pagdating sa business talaga, kaya mahirap.
<laughs>
So, kaya 3 years namin siyang tsinaga. <laughs>